Hello guys, good afternoon. Welcome to my vlog. Ayan, to this video guys, papakita ko sa inyo yung aking tinanim na mga uh, pichay. Ayan, nagtanim ako sa mga buti lang siya ng gatas. Kaya sayang din naman yung mga buti. Para-paraan lang yan para makapagtanim. Lalo na dito sa amin sa Maynila, eh, maliit lang space. Kaya uh, naisipan ko pong magtanim sa ano, sa mga lata. Actually, maliliit pa siya. Pakikita ko sa inyo. Uh, siguro after two weeks nito or three weeks, ma medyo malaki-laki na. Kakatanim ko lang nito mga three days or ano, mga siguro ilang days pa lang. Kaya samahan niyo ako guys. Pakita ko sa inyo kung paano ko uh, tinanim sa maliliit na lata.
Oh, let me.
Ayan yung ating aking tinanim na mga ano. Ayan. Ano yan siya, pichay yan siya guys. Ayan. Katatanim ko lang yan. Mabilis lang pala yan siya lumaki. Ayan, i-update ko kayo niyan kung pag ano, pag lumaki-laki na. Alam mo yung mga ano lang ito, yung lata ng ano, gatas. Ayan, mga lata ng gatas kasi gumagawa ng leche plan dito. Kaya yung mga lata pinag-iipon ko para naman ano, uh, gawin kong taniman ng mga pichay. Ayan siya. Ayan yung mga pichay yun. Medyo umano na rin. Ano lang to siya. Ilang araw pa lang to siya. Tumubo na siya ng ganyan. Siguro mga update ko kayo yun yung mga after one, one week. Ganun. Ayan. Or one week or two weeks siya kalawangin. Ang pintura ko yung pang, pang ano sa bakal yung pintura. Ayan. Ayan na siya guys. Ayan yung aking mga tanim. Ayan. Ayan, tanim-tanim na yan. Ayan, haba din. Ilang ano din yan lata. Kaya medyo ano na. Tanim-tanim ako ng mga ano, mga halaman. Yung pakita ko sa inyo yung aking ano, ang aking hanging plant. Kailan ko lang yan tinanim, di ba? Nilagay ko yan <laughs> dyan sa labas kasi dito kami pag yung sa gabi, dito kami kumakain dito sa table na to. Dito sa labas kami kumakain. Pag sa gabi pa, pa hindi siya min or umaga, nagkakape kami dyan, kami nagkakape. Yan.
Mahangin kasi dito. Ngayon kasi maano na yan. Anong oras na? Mag alas dose ata ngayon. Ayan, di ba? Kumapal na yung aking mga buhay na buhay na siya. Oh, masaya na ako kasi buhay na yung aking mga hanging plants. Ayan, yung banda roon, hindi pa siya nabuhay. Ay, hindi ko lang sure. Oh. Pero ito, ang bilis na pala yan mabuhay. O, tingnan mo naman yan. Kailan lang yan? Mga siguro three weeks. three weeks, two weeks. Mga two weeks pa lang yan siya tinanim. Ayan. Kumano na siya, oh. Kumapal na. Tapos may tinanim ako. Try lang ako nagtanim sa pot ng ano. Ano, ito oh. Ayan, nagtry ako ng tanim ng ano ba tawag nun? Ay, garlic. Ayan oh, ito garlic, garlic pala to. Tinry ko siya, ano, ginawa ko tong pot na to noon. Tapos tinaniman ko ng ano, ng garlic. Tingnan yung garlic ko. Wow, di ba? Masaya ako kasi maano na siya. Ilang garlic lang yan nilagay ko dyan. Siguro kung buong isang ano, isang ano ng garlic, isang buo, makapal siguro. Pero ito kasi tatlong piraso na siguro nilagay ko dyan. Pero yan ang kapal niya. Yan yung aking halaman na ito. Nabuhay na siya ulit. Namatay kasi kato nung na sobrahan siya sa init. Ayan, nabuhay na siya. Kaya masaya na ako. Ayan, nilagay din ako ng sibuyas. Walang maano. Wala kasi dito hirap na magtanim. Ayan yung aking malunggay. O, tingnan niyo yung aking malunggay. Ayan. Buhay na siya. Laki na siya yung malunggay ko. Ayan, di ba? Bilis na mag alas dose ata ngayon. Ayan, di ba? Kumapal na yung aking mga buhay na buhay na siya. Oh, masaya na ako kasi buhay na yung aking mga hanging plants. Ayan, yung banda roon, hindi pa siya nabuhay. Ay, hindi ko lang sure. Oh. Pero ito, ang bilis na pala yan mabuhay. O, tingnan mo naman yan. Kailan lang yan? Mga siguro three weeks. three weeks, two weeks. Mga two weeks pa lang yan siya tinanim. Ayan. Kumano na siya, oh. Kumapal na. Tapos may tinanim ako. Try lang ako nagtanim sa pot ng ano. Ano, ito oh. Ayan, nagtry ako ng tanim ng ano ba tawag nun? Ay, garlic. Ayan oh, ito garlic, garlic pala to. Tinry ko siya, ano, ginawa ko tong pot na to noon. Tapos tinaniman ko ng ano, ng garlic. Tingnan yung garlic ko. Wow, di ba? Masaya ako kasi maano na siya. Ilang garlic lang yan nilagay ko dyan. Siguro kung buong isang ano, isang ano ng garlic, isang buo, makapal siguro. Pero ito kasi tatlong piraso na siguro nilagay ko dyan. Pero yan ang kapal niya.
Yan yung aking halaman na ito. Nabuhay na siya ulit. Namatay kasi kato. Nung na sobrahan siya sa init. Ayan, nabuhay na siya. Kaya masaya na ako. Ayan, nilagay din ako ng sibuyas. <laughs> Walang maano. Wala kasi dito hirap na magtanim. Ayan yung aking malunggay. O, tingnan niyo yung aking malunggay. Ayan. Buhay na siya. Laki na siya yung malunggay ko. Ayan, di ba? Lilip, lilipat ko siya dito para makagalaw yung ano niya pagtubo. Kasi doon yun sa, sa may pader. Kaya lang na ano, hindi parang hindi siya gumalaw yung tubo niya. Ayan. Ano na siya. Di ba? Ano na. Tapos yung aking ano, yung aking hagdanan. Yung aking hagdanan, tinaniman na yung palda ko ba? Ano? Yung tinaniman ko rin yung mga halaman. Oh. Bumili ako ng mga pot doon. Lagyan ko siya. Kasi may mga gabi-gabi, di ba, para sa ano yan, hindi siya ganong mainit. Kaya dyan ko nilagay sa hagdanan. Para pag akyat, ayan, meron. Ito, tatanim lang to. Pero siguro buhay na rin to. Ayan, buhay na din siya. Pero basang-basa.
Ayan guys, thank you for watching and please don't forget to click the bell button po para updated po kayo sa aking mga new upload. Ayan, thank you so much po sa lahat ng mga team, sa, lalo na sa team, Team Chubanis, Team Earth. Maraming maraming salamat po sa inyong support. Ayan, thank you po. Thank you, bye guys. Bye bye po everyone and God bless you all.